Mga bungot! Na ako'y durian mabungot. Oh. Unsa man ni bungot oh. Nindot ni nga durian bungot kay hinog kay ni kabungot. Yung buto ni kabungot na tingala ko ni kabungot ning buto. Nya kini kabungot amo ang ates giharvest na mo nito sa taas kabungot, hinog na pud kabungot oh, lima man ni. Ang duha gahapon na mo ikaon tamis puro buyag. Oh, kanin duha tulo ka bungot, reserve na po ni. Kini pud kabungot saging pakapin na sa durian. Kini kabungot amo ning bukon karon. Pag magbuak na ta kabungot. Kuwaon ako tong ako ang guantes dito kabungot para di ta masugatan. Kuha ta og gamhanang guantes kabungot para dili ta matunok sa durian kabungot. Kini ang guantes kabungot kuyaw kayo ni. Kuyaw kayo ang guantes kabungot. Oh, bulan diri kabungot oh. Bagyong Paolo. Bagyong Paolo. Ibunda kay na ni mga kabungot. Na akong atis kabungot oh. Wala na ako na yung bunga kaya mo nang harvest no. Salamat atis sa imo ang prutas. Sa mga ibagyo kabungot. Okay? Oh, magkakayag dagko kabungot oh. Diri ta kabungot. Nawa, ito ba ko?
Uy, bago ako noon din na sa amin.
Pwede mo ni siya ko ano? Pukpukon. Ani pag-abre kabungot oh. Ah. Kuyaw kay kabungot. Si or to ni kabungot. Kalami kabungot oh. Agoy kanay. May balunan ba? Kuskuson ba? Oh, kalami sa durian kabungot oh.
Ay, klaro kay sakto kay. Hinog, dili mo gani.
Oh, kutsara.
Tikim din mo niya. Yan ay flavor. Ay, pag palabi ana.
Taas kinig vitamin K ba?
Ay, dili daot palit na nay.
Tamis ba?
Palit mo sa una. Ay, ulod. Pwede na lamig yung taon tapos may ulod siya.
Kuha na ko na.
Ara.
Bisan gagmay. Pero lami kay siya, perfect kay siya.
Oh, wala na kabungot, wala na. Hipos na kabungot. Hipos na.
Lami gyud. <laughs> Sayro binlan ako kay kaon. Si Nian di mo kaon.